Welcome back, mga giliw. Boy Sapot is back. Eh, bago tayo mag-umpisa, shoutout muna sa mga matitikas dito kaya Mayor Ide Monleon, kay Vice Eric Sulibit, Insan Meat Shop, Manotox Eatery, Umpay, Arabella, Boba and Bites, Kilangin Falls, Crazy Paris, JJ Bake Shop, Chat Puno, Madilos Eatery, Siomay ni Kumare, Kusina ni Diyosa, Pilang Ermita, Pilang Calisete, Pilang Rizal, Pilang Highway, Pilang Palengke, Sisig, Pilang Simbahan, Pilang Estrabo, Pilang Fernandez, Pilang Do or Die, Cecil Co Restaurant and Cafe, Arman Arbizu, Edu Corpus, Jason Angkahan, Batang Taikin, Batang Burgos, Crusher, Kevin Cometa, Borba, Salariosa Family, Tanke Boys, Custodio Family, Arbizu Family, Julius Pisueña, Consal Vladimir Coligado, Toshi Bagger, Kapitana Lisette Manalo, kay Konsehala Michelle Romano, Obigos Restaurant Catering and Catering Service, Boss Jomer Maris Garcia, Mayor Aresa ng Pagsanjan, Konsehala Joey Panaglima, Kata Arbizu, Christian Montero aka Wasi Lili Tresquilion, Alwalhati, Wilman Corosa, Rene Di Corosa, Ricky Slarosa, Team Lagunos, Team Dagumok, Cap Elwood Munoz, Gabins, and Wahong Restaurant, Danny Brul Hardware, Rona Pay Restaurant, Catering and Catering Service. Okay mga giliw, talaga napakatigas ito. Tara na!
Nagdumi rin, nagtungos ako ng manok. Pulang-pula. Buti na lang, may tubig dito. Malakas ang tulo. Walang tulo sa loob. Hindi, matanggal lang ano. Pula. Ah, ito. Bagay, okay naman to. Maganda naman.
Kuya Crisaldo!
Oh!
Naglalaba ka ngayon?
Oy, wala asawa, nasa malayo.
Ah, ganun ba?
Oo.
Eh, Kuya Crisaldo, ako yung ano eh.
Oh.
May nakita ko doon nga labuyo.
Saan?
Sa gubatan na yun. Eh, pero nakita ko naman doon parang nasa bid na. Ay, kailangan ko ng tulong para...
Ano na, naglalaba pa ako eh.
Ay, oo nga, eh, para may mapulutan tayo. Napakasarap pulutan nun.
May natulo eh. Oh.
Talagang ang tikling at labuyo napakailap. Pero pag nakuha sa silo talagang papalangkas patikas.
Oh. Oh.
Sasamahan ba ako mamaya? Eh, gusto ko madali na yung paglalaba mo. Eh, parang kulang ka sa tubig ah.
Ay, mabuti na kuha mo.
Kukuha kita maya-maya. Ay, gusto yun na ang gusto ko kaya, pre.
Oh.
Napakasarap talaga talagang palang tagal ko lang hindi nakakatikim ng mga labuyo na yun.
Ay, bawal yun pare.
Ay, hindi ko lang bawal-bawal sa Bicol. Basta nasa ibabantay kita tayo kung batas. Ilang beses ko na sinabi sa iyo yan. Aba, eh, okay lang yun.
Ay pare, exotic yun.
Napakasarap nun. Adobo sa gata, may sili.
Ay, kung gusto mo rin lang ng manok, ay tayo bumili na lang sa palengke.
Ayoko nun. 45 days.
Oo.
Ayoko nung ganun. Ay, pagkain na dinala sa palengke, 46 na yun.
Pastilan. So weird.
<laughs> Ay, mag-ide-dress pa yun. Di 46, hindi ako naniniwala 45 yun. 46 days yun.
Pare, pag nahuli natin labuyo, malamang sa malamang makalabos tayo.
Oh. Hindi tayo makakalabos. Sinabi ko naman sa'yo. Si Boy Sapot ang kasama mo. Ako lagi ang batas.
Hala. Bahala ka sa boy. Basta ikaw bahala. Sagot, sagot mo ako ha.
Walang tulpo-tulpo ngayon. Ako ang batas ngayon.
Ganito pare.
Ano?
Boy Sapot, sagot mo ako. Ano mang mangyari?
Oh, siyempre naman.
Ay, tatapusin ko na pare.
Eh, sige, tapusin mo. Maya-maya, kukuha kita ng tubig.
Ah, sige, ay, oh. Ay, oh. Laban ako ng manok.
Kuya Crisaldo, eh, talagang napakabula yung iyong ginagamit niya.
Oh, pare.
Klase pinagreglahan pa yan ah.
Kala.
Oo.
Akala.
Oo.
Kala.
Kala ko'y kalapati.
Oo.
Eh, pero labuyo talaga nga pakay natin ngayon.
Ay.
Napakasarap nun. Balin tagal ko nang hindi nakakatikim nun. Baka mga 80 taon na.
Basta, Boy Sapot, yung gagawin natin ay bawal yun.
Ay, wala.
Pero kung ako'y sagot mo, alam ko naman na ikaw yung pinakamatigas, sasamahan kita.
Napakadami ko na napatunayan. Eh, parang si Pacquiao, eh, division.
Ah, basta ako sagot mo.
Binangga ko lahat, pati mga lakatan.
Sagot mo ako.
Bola lang yan.
Oo.
Oh, sige. Walang problema.
Nakahiga na, natutumba ba?
Oo.
Basta sampalataya din ako sa'yo, talagang ikaw ang pinakamatigas kong kasangga.
Oo, sige. Basta sagot mo ako.
Oo. Mamaya kukuha kong tubig, iabot ko sa'yo, wala ka ng tubig. Ah, pulang-pula na yung mga kinukusot mo eh.
Walang problema. Ay, pare, pare, paborito kong damit. Itatanggalin ko ang ano, mantsa.
Ay, tanggalin mo na ang mga gusto mong tanggalin. Eh, tanggalin mo na kung ano nga gusto mong tanggalin dyan. Basta ikaw ang pinakamatikas dito. Pero ako numero uno, siyempre, Boy Sapot. Mula sa bayan ng Ibabantay King. Talagang napakatikas nun. Antay mo ako dyan, kukuha lang akong tubig ha.
Sige, sige, sige.
Oh, sige. Ito na, Kuya Crisaldo.
Ah, wala.
Baling bilis ko.
Napakalakas ko sa iyo.
Ay, siyempre naman, galing pa akong Baguio, doon pa ako kumuha nitong tubig na ito. Malapit pa nga eh, dati nga sa Vatican pa ako nakakuha ng tubig eh.
Tama, tama, papunta ko na rin.
Ay, sige, ito ang tubig. Oh.
May naamoy ako hindi maganda.
Yan ang tubig ha.
Ano mo rin madumi?
Eh, hindi madumi yan eh. Tingnan mo lang malinaw, talaga napakalinaw yan. Wala sinabi ang tubig ng Vatican.
Madumi.
Eh.
No, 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 no.